Huwebes naman na, hindi na mapapasaway bukas. <laughs>
Pagbigyan nyo kami at uh, total bukas eh, sa inyo na lahat yan.
Oh.
Sa inyo na lahat yan. Kalsada na yan.
Oh. Lumalalim na yung mga butas. Oo. Tapos, hindi na naman gagawin pag nag-summer na. Hindi naman gagawin. Saka na lang naman gagawin pag uh, malapit na mag...
Ah, hindi, hindi, hindi naman pag summer dapat magawa nila kasi hindi naman didikit yung <laughs> asphalt lang naman yung ipapasa ko nila din.
Oh.
Hindi naman didikit yan kung hindi. Pag, kaya nga natatanggal yan dahil pag snow, siyempre lalamig yan, hindi na kakapit. <laughs> Natatanggal. Eh, kung simento talaga na kakapit yan. Lagyan ng bakal. Subaru, ano ba ito? Japan?
American yata to. Ba.
Korea. Kia na, may Kia. Hyundai. China. Hindi pa rin mga kon, may mga sasakyan na sila sa atin pero halos doon lang din sa China. Ah, sa Pilipinas meron pala. Hindi China.
Yeah, saraw. Saraw. Pang mga jeep. <laughs>
Mga jeep. Mga kotse, mga magaganda.
Ang kotse ngayon. Mga Geely, tapos ano pa yun? Tiggo eight, ano. Ano natin. Yung Coolray na Geely, China. Pwede siya mag-park ng sarili niya. Hindi na matalo ang Japan. Yo. Ang European na naman, ang puro mahal din. European car, ang mga mga kwan din. Uh, Mercedes, B M W. Mga kwan, mamahalin. Yung Amerika, hindi naman maganda yung mga kwan nila. Sasakyan, eh sila dapat standard sila, di ba? Quality. Pero yung Ford na ano nila, mas maganda lang ang Ford sa yung ano, yung mga truck. Yung mga sa kuan, kotse, mga kuan, kalawang, <laughs> yung mga kuan, Ford Focus, yung mga maganda nga ang Ford ang sa atin yung mga kuan kayo talaga matibay yung ano nila pagkagawa, yung truck, mga pick up. Diyan sila magaling. Paano di ka sa Pilipinas, pagdala sa Pilipinas eh bago. Ah, papagawa pa yan. <laughs> Ano mo, lagyan mga bulbar ng mga puta, ano-ano na lang dyan, mga ilaw na mga ilaw, bago.
<clears throat> Ba- bagong bago, papagawa pa.
Oh. Kaya sobra gastos mo, ah, milyon na po.
Gagasto ka ng thousand, thousand, hundred thousand. Yung mga ilaw na malalakas.
Uh,
Puta.
lalagyan ng paglight. Wala namang pag.
<laughs> Puro naman. Puro kung doon ka sa Baguio, eh, saan magagamit yan? <laughs>
<laughs> Minsan lang ka, minsan mo lang magamit pag pupunta ka ng Baguio. <laughs> Eh pag wala, pag hindi ka na pupunta ng Baguio, wala na.
Wala. Kasi pag sa atin, eh, bun, bun, sa bundok lang eh. Sa mga kalsada-kalsada, wala namang pag dyan. Kung sa bundok, magpapag talaga doon. Dapat makagawa din tayo ng Pilipinas, kahit ano na lang.
Ang, ang, ang daming mayayaman doon pero walang walang nagbalak na mag uh, manufacture ng mga sasakyan. Mga ano lang, dapat mag maggawa rin sila o kaya mga sports car.
Oo, mahilig naman yung Pilipinas ng sports car na yan. Eh, dapat yan ang <laughs> ah, wala talaga tayo po. Ano lang, ha? Yung mga luma dyan, kami nang bahala dito. <laughs> Yun lang eh. <laughs> Oh, saan yung Japan, ha?
Kaya oh, gagawin pang gagawin pang mas ano na,
Mga luma dyan ng mga tinambak na. Oh, kami bahala dyan. <laughs> Bago, oh, mas, mas, mas maganda na. Kung ano yung forma niya, mas marami ng uh, kuwan, pa, maganda na yung forma.
marami ng
Kung sa Japan na ano lang, parang ano lang, na, yung minivan nga, parang ano lang sa, pero pag ang luma na din, mga junk na. Pagdating sa Pilipinas, tak, hindi na, pag nakakita yung Japan, putang ina. Grabe na, pinag, yung pinagagawa, pinataas, pina lift up, tapos ano pang, pang ang kulay, ah, pintura, tang, grabe din, magpintura sa atin. Ganda. Talagang mas makintab pa dyan sa mga one, oh, grabe.
mga dating mga naggaling kasa.
Oh, grabe. Cebu, ah, grabe sila sa pintura. Kahit anong kulay. Yan, mga pali, mga paligsahan ng mga kuan, uh, karsyo. Laging minivan ang nananalo dyan eh. Ano anong pinaglalagay nila dyan?
Tapos paganda nila sa loob. Puro ano na, leather. Dito, ano na, tanggalin nila yan. Lagyan nila ng ibang ko ano. Ganda na ng scene. Tapos lagyan nila ng ano dyan.
Panoorin mo si Kwan, si Nits, Nits T V. Ku-, ah, Kwan yun, nag-, gumagawa siya ng mga sports car.
Hmm, ano yun?
Pero yung mga ano lang, mga, kunwari ito, luma na.
Hmm. Hmm.
Babaklasin yan. Kunin lang yung makina.
Ah, iko.
Makina saka yung mga ano lang, chassis. Tapos itong ganyan na, gawin ng ano, gawin ng sports car.
Hmm. Yun nga ang ginagawa.
Ano siya yung kwan eh, yung fiberglass, pinapalitan niya ng fiber-, fiberglass lahat.
Tibay na.
Oo. Eh, ano naman? Eh, gawin niya itong pintuan niya pataas o kaya pa, parang pakpak.
Mahal na yan pag ibibenta niya.
Ewan ko lang, hindi, hindi yata nagbibinta eh. Nag, ano, ano siya? Na marami iniipon niya yung mga ano niya. Ang dami nang nagawa. Biro mo yung mga ginagawa na puro, puro sports car.
Dapat ibinta mo kasi ganun ginagawa niya na ginastusan tapos wala din wala din kuwan.
Hindi, sa, inaano lang niya sa YouTube.
Ah, sa YouTube lang kung kikita.
Sa YouTube, ang, ang lalaki ng views niya. Milyon-milyon.
Ayos.
Gagaw, bibili siya ng ano, yung mga truck, truck, kutsi-kutsi na sports car na gano'n.
Hmm.
Yun ang gagawain niya.
Magaling. Talino.
Oo, mag-, magaling mag ano. Pero yung pag ano nila, lupa lang yung ano niya, yung pang ganyan niya, pang porma niya.
Yung mga tao talaga.
Talentado yung ano.
Kompleto naman ang gamit. Ha?
Oo. Tapos nagmamasilya sila, ang daming, marami sila.
Ah, importante talaga yung masilya. Pinapintura.
Ano lang naman yung kanya.